Ah, ma'am, ano pong gagawin niyo?
Relax ka lang, huwag kang matakot sa akin.
Ah, ma'am, baka dumating si boss.
Hindi yan. Ako bahala sa'yo. Basta huwag kang maingay sa boss mo. Basta, pangako ko sa'yo, magiging masaya ka ngayon. Ewan ko lang kung hindi ka maakit ngayon. Ah, Saklay, alam kong pagod na pagod ka na. Ito oh, inumin mo. Pinagtimpla kita ng juice.
Ma'am, nakakahiya naman po.
Hindi, okay lang.
Maraming salamat po, ma'am. Ma'am, sobrang sarap ah.
Oo, masarap talaga yan. Sige, pag may kailangan ka, nandun lang ako sa kwarto.
Sige pa, ma'am.
Tao po.
Ano po yun?
Ah, bill nyo po.
Ah, sige, ah, salamat ah.
Sige po, dito na po ako.
Ah, boss, yung bill po namin.
Ah, doon na po, nabigay ko na po doon sa boy nyo.
Ah, sige. Salamat ah.
Ah, ma'am? Ma'am. Ah, ma'am, pasensya na po, binuksan ko yung pintuan niyo.
Ah, okay lang. Sige, tara, pasok ka. Ano ka ba?
Ah, ah, ma'am?
Halika na, pasok ka. Maupo ka.
Ah, ma'am, ano pong gagawin niyo?
Relax ka lang, huwag kang matakot sa akin.
Ah, ma'am, baka dumating si boss.
Hindi yan. Ako bahala sa'yo. Basta huwag kang maingay sa boss mo. Basta, pangako ko sa'yo, magiging masaya ka ngayon.
Ah, boss.
Baldog.
Anong kababuyan to?
Boss.
Sira ulo ka?
Baldog.
Ah, boss, magpapaliwanag po ako.
Ano magpapaliwanag? Kitang-kita ng dalawang mata ko, saklay. Wala kang utang na loob. Pinag-aral kita, kinupkup kita. Tinulungan ko yung pamilya mo. Tapos ganito gagawin mo sa asawa ko? Ang baboy mo. Wala kang utang na loob. Lumayas ka. Okay ka lang?
Okay lang ako.
Wala ba nangyari sa'yo masama?
Wala naman.
Hindi ka ba nasaktan?
Hindi.